Main na theme, no, ay gusto natin hindi lang matigil ang korupsyon, pero mapanagot ang mga behind sa pangungurakot at ang sistema na ito. Pero para sa amin, ang po, ang nasa gitna po nito ang chief architect, no, ay si President Marcos Junior Ang one trillion pesos na bumuhos sa flood control from twenty twenty-three to twenty twenty-five, lahat po yun ay under sa term ni Marcos Junior Ibig sabihin po, ganito kadami, pero hindi naramdaman ng taong bayan dahil this year, last year, ay uh, rumaragasa ang baha sa hindi sa Metro Manila, sa buong bahagi ng Pilipinas, na, na papatanong tayo natin yung flood control project.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kung pala, no, ghost pala sila or substandard by design, ibig sabihin, pangit ang pagkagawa para mas malaki ang kickback ng mga may pakana ng ganitong budget, mga lawmakers, D P W H officials, district engineers, mga politiko.
Anong magaganap dyan, Congresswoman, sa Recto, dyan sa Mendiola? Kasi may iba pang nagaganap doon sa EDSA. Kayo ba'y tutuloy din sa EDSA? O may programa po dyan?
Tuloy sa EDSA, meron lang pong bahagi ng programa. May programa po patapos na. Saglit lang po yung programa. Ako po ay magpapatuloy sa EDSA pagkatapos nito.
Ayun, at sa uh, i-report po natin kanina, nandun po ating kasamahan, ay napakarami nga rin daw kabataan doon. Dahil talaga naman napakalaking porsyento. Naisulat ko po yan sa aking column sa Manila Times. Lalo na nung eleksyon, nakita ko kung gaano kalaki, ilang porsyento ng electorate actually ang uh, kabataan. Ano? Yung uh, from uh, yung Gen Z especially at saka yung millennial, eh talagang kung kayo'y magsasama-sama, eh talagang kayo ang gagawa ng uh, landscape ng politika dito sa atin sa Pilipinas. Ano po? At ano ang inyong mensahe? Anong uh, kasama ba sa inyong pinananawagan ang pagbaba ni Pangulong Marcos?
Ngayon po, uh, marami po sa mga mamamayan dito ang may dala ng ganong panawagan. Hindi na po tayo um, nagugulat dahil sa mga nasisiwalat sa mga nagdaang mga araw ay uh, nagiging clearer yung link, no, sa kung paano uh, ang may pakana, ang chief architect si President Marcos Junior ay siya mismo din ang nagbumay benepisyo nito.
Hmm.
Sa, according to sa column, ay, sa article ng Philippine Center for Investigative Journalism, both President Marcos Junior and V P Sara Duterte received uh, donations uh, from C E Os of contractors. This is the same po as the reason kung bakit po uh, napatalsik sa pwesto si former Senate President Chiz Escudero. Ang gusto po natin mangyari, no, um, beyond po sa pag um, imbestiga ng COMELEC and I C I, um, matukoy natin kung ano yung mga offenses na to. Sa kaalaman ko to, no, election offense po yung nangyari. Uh, at tuloy-tuloy po yung ating pagsisiwalat hanggang uh, makamit natin yung mga panawagan natin. In the case po dito, no, uh, clear po sa amin, hindi na po enough yung pagpalit ulo, ang kailangan pagpalit po ng sistema.
Sapat na bang uh, bumaba si Speaker Romualdez at napalitan siya? Ito ba'y sapat na para sa inyo? Masaya na ba kayo dito? Ano pa ang kailangang gawin uh, ng Kongreso na kinabibilangan nyo, Congresswoman?
Ay uh, magkaroon ng uh, malawakang investigasyon sa lahat ng mga kongresista, yung mga donations na tinanggap nila, at syempre, no, kung may mga ties nila sa contractor. And kung meron sa bahagi ng donations or ng um, na kuhang yaman ng contractors, ng politiko, na ang ending ay galing to sa kaban ng bayan, kailangan po itong ibalik, no? At syempre, mapunta sa edukasyon, sa bahay, uh, iba't ibang batayang serbisyong panlipunan, yung nanakaw na yaman.
Ayan. Maraming maraming salamat sa inyo, Congresswoman Renee Co, na nagpapatotoong hindi kayo kamag-anak ng mga ibang ko. Hindi po.
Representative Zaldy Co po ay tubong Malabon, biktima ng baha. Gusto ko po ng pananagutan sa kawalang kabuhayan at um, ng, uh, ng budget ng taong bayan.